What's up, guys? Ngayong araw nga ipapakita ko sa inyo kung paano ba remedyo na ginagawa ko sa mga ganitong sirang mga fairings, may crack o basag man. Kung wala pang ang budget pambili ng bagong fairings guys, ganito yung gawin mo. Bali dinikit ko muna nga pala yan guys sa super glue. Pagkatapos ko madikit at medyo natuyo na nga guys, nilagyan ko ng tape sa ibabaw. Bali nilagyan ko ng mga tape guys, yung mismo may mga crack na part ng fairings. Ang purpose nga dyan guys, para di mag-overflow dyan o tumulo yung glue na ilalagay natin. Yan guys, okay na. Tapos ito naman yung pangalawang gagamitin natin guys, yung bulak. Oo guys, tama nga yung nakikita nyo, yung bulak na ginagamit sa mukha. Bali guys, pipirasuhin natin yan na maliliit, tapos ilalagay natin yan dun sa may bandang may crack. Una ko muna nga pala nilagay dyan guys, naglagay muna ako ng glue sa may bandang crack para mapalapat natin yung bulak. Tapos nilagay ko na yung bulak guys, isa-isa ayon sa crack. Isa pa nga magdadala dyan guys kung magandang glue yung gamit nyo. Ito kasi guys, nabili ko lang sa online, pero matibay at garantisado na rin. Tapos yung ginawa ko nga dyan guys, nilagyan ko ng maraming glue yung bulak hanggang sa mabasa siya ng glue. Ang diskarte ko ang ginagawa dyan guys, huwag nyo nang tigilan lagyan ng lagyan ng glue hanggang maging basang-basa yung bulak. Siguro nga sa iba guys, lumang diskarte na to at marami na nakagawa. Pero kung di mo pa nagagawa to guys, ito yung magandang diskarte, lalo sa mga wala pang pampalit o pambili ng bagong fairings. At syempre, bilhin nyo na yung glue guys, yung sigurado matibay at madali rin matuyo. Dahil pag natuyo yan guys na may bulak, sigurado rin tibay niyan. Sa siguraduhin nyo lang guys na lagyan nyo mabuti ng glue yung lahat ng bulak na dinikit natin. At syempre, bago nyo isalpak sa motor dapat yan guys, siguraduhin nyo lang dapat yan, tuyong-tuyo yan para matibay talaga.
Tuyuin muna natin guys kahit mga 5 minutes o 30 minutes guys para tuyong-tuyo.
1 hour later.
Sinakto na nga natin ng isang oras guys, ito na nga pala kinalabasan guys, matigas-tigas na siya. Pero yung bandang loob guys, medyo basa pa pero okay na yan, matibay na. Kaya tinanggal ko muna nga pala yung mga tape guys, ayun na nga pala nag-itsura yan guys nung wala nang tape. Iba yan guys, pinamasilyahan pa para mawala na yung crack o bitak. Pero yan guys, okay na yan. Ang purpose natin guys ay maikabit. Sobrang tibay na nga guys, di na matatagal basta-basta yan. Lalo guys kapag inabot pa ng kinabukasan yan, yung tuyong-tuyo na. O paano guys, pwede nyo try to. Salamat sa panonood. Salamat for today's video. Ingat. Alright.